Oh, ganda oh.
Yellowface Opa.
Yun oh. Pastel.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh. Yan ah, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Ngayon nandito tayo sa uh, mansyon nila. Kilala nyo na si Sir Bench.
Hello, hello, mga kalongher.
Oh, hello, hello mga kalonger. Ayan talaga yung slogan ni boss eh. No, so ngayon, ito pala yung daily routine ni boss. Daily ba daw, sir?
Oh, daily sir, ganyan.
Daily. Ayun oh, so laki ng bahay nila boss, parang mansyon. <laughs> Na dati itong pulo. Alright, ito yung mga mga pangkarera ni bossing. Busy busy si boss eh. Dahil may bitaw daw sila, no?
Meron sir.
May bitaw.
So dapat uh, makondisyon ngayon para bukas, uh, may isasakay natin sa club, sa truck.
Sa, sa truck. Ang bitaw ay sa Pangasinan.
So, bukas. Pangasinan bukas.
Pangasinan daw bukas mga paps, no? So itong gaganda, no? May blue bar. Hindi. <laughs> Nakakaya. Ang last ko nakalapate, parang elementary pa yata ako. Ito may mga checkered choco. Choco bar ba tawag dyan, boss?
Red check.
Red check.
Oo. Taga sa pula, uh, sa Tagalog, pula ang tawag yan eh.
Hmm. Tapos may mga ay, ang tawag doon, yung checkered.
Yung mga, uh, mga checkered, mga blue bar, ayan, mga grisel, yung mga puting yung grisel.
Checkered. Blue bar. Oh, yung green shell, no?
Oo.
Talagang gaganda rin pala ng mga ano. Ang gaganda ng mga... Magkano ba yung isang ganito, boss? Binibenta niyo rin to, hindi na?
Oo, sir. Depende sa oh, sa bloodline.
Sa linya, sa bloodline? Doon din magkakatalo parang sa Alps.
Oo.
Hmm.
Yan, lowest niyan, mga three thousand pataas, ano.
Lowest ang three thousand. Ang pinakamahal?
Hanggang ten thousand. Saka depende sa tao rin yan.
Ah.
Ah, pag mga talagang mga sikat na, meron may tag isang milyon pataas ang presyo.
Hmm. Ah, ang presyo. Ang bihira, ganun din pala.
Yung mga talagang parang celebrity na sa pag-iibon.
Hmm. Ang gaganda mga paps. Ang, ang laki ng ano. Ang laki ng kanilang kulungan. Ang itlogan nito, doon din.
Hindi sir, sa, sa baba ng breederan ko.
Ah, ito parang ano, conditionan, ano lang.
Flyer loft lang to, flyer loft.
Uh, flyer loft ang tawag.
So doon madami pa tayong, oh, madami pa tayong ibon sa baba.
Ayun. Pwede ba mapasyal doon, boss?
Sige sir, mamaya tingnan natin.
<laughs> Nag-aantay pa tayo.
Ah.
<laughs> Bumili pala ako ng ano tawag dito, Chucky kila boss. <laughs> Kaya Kalong Hair, no? So, kailangan natin ng uh, pampasigla. Paps, nandito na tayo sa aviary ni Idol uh, Long Hair T V, no? So, ito mga paps, mga pangmalakasan ng uh, yellow face. Ito, oh. <laughs> Ito yung five hundred thousand.
Oo, sir.
<laughs>
Yan yung ugali, sir. Nakita mo naman. Pag after kumain, dito talaga sa isang sulok.
Uh, yung trip niya, no?
Oo, oh, ganun lang siya, sir.
Tapos ito yung pinaka pangmalakasan mo, sir.
Oo, sir. Yan yung pinaka, ano natin, ah, nagbigay ng malaking blessing.
Ito, ito yun.
Oo, sir.
Ay, grabe, mga paps.
Sa unang asawa, sir, ah, nagbigay ng ano yan, tatlong milyon.
Tatlong milyon?
Sa unang asawa, oo.
Diyos ko, sa unang asawa, Paps. At mukha pa siya maamo, oh.
Healthy, healthy pa, sir. Handpick sila eh, pag galing sa, ano, sa Indonesia.
Ay, handpick dumating?
Handpick lahat sir, handpick lahat sila.
Ibig sabihin talaga na paamo nyo. No, ay no.
Yan, handpick talaga sila, sir.
Ah, kaya ganito kabait, di ba? Ganito ang usually ang attitude mga paps eh, pag handpicked eh. Ay no. Tatlong milyon <laughs> ang pinasok.
Naka ano sila, naka twenty-three na inakay doon sa unang asawa niya. So yung kalahati, binenta natin yung kalahati.
Wow!
Yung kalahati, brinid natin.
Binread.
Oo.
So, ito na po yun yung section ng yellow face mo.
Oo.
Ito, ganda rin ito. Oh.
Yan, matured na yan ah.
Ano to, sir? Mob? Mob ba ito?
Ah, oo. Ah, parang pastel mo.
Pastel mob, no? Opa?
Split opa lang sir.
Split.
Yung mga opa na ganito.
Ah, lalaki to.
Lalaki, lalaki na yan.
Uh,
Nine months na yan eh. Yan, bali, tinatry ko sa ano, ah, green opa dan.
Green Opadan. Ah, project, project.
Oo.
Ito mga paps, oh. So, dalawa na sila dito.
Hmm.
Eh, for ano na rin to, for dispose.
Pwede rin. For dispose, for ano, ready to breed na yan.
Oh, yan. Oh, exactly mga paps. Oh, i-message nyo, nakikita nyo sa screen, oh. Message nyo, Sir Ben.
Yung mga naghahanap ng ano dyan, ah, Y F project o uh, Y F visual na.
Y F. Bish, meron. Possible, meron.
Meron, meron.
Saan yung possible mo, boss?
Meron, meron. Meron mga split. So ito, pa, kaya lang ito, white na lang na dry. Yan mga possible din eh. Yan, yan.
Ito, ito, ito.
Oo.
Ito, ang ganda, oh. Visual.
Visual yan, hen.
Hmm.
Yan mga yan. Possible yan, sir eh.
Ibig sabihin, uh, mga paps, pag sinabing possible, anak ng split.
Split, back to back split.
Yan.
Mga parent.
Back to back split. Kaya possible split ang complete I D niyan. So ito yung mga matured na rin to, sir. Pwede pan-dispose na rin, okay na.
Dispose na rin, sir. Nasa ano na yan, mga eight months.
eight months.
Oo.
eight months na raw ito mga paps. Oh. So yung mga split mo, times
Mga split, ah, ito, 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 mga split.
ah, ito yung section ng split mga paps. Oh. Ang gaganda rin, oh.
Oo.
Mga mob, no? Ito yung nako, yari kayo mga paps.
Kaya lang ito, naka-reserve ngayon to. Ito, tsaka ito, ito, yan, yan, yan. Yung dalawa.
Split. Yung parents yan, ito.
Tsaka yung, ah, ito, sir.
Oh, grabe itong taong to. <laughs> Tao. Baka dating ang tao, ah.
May anak na naman ngayon, sir, eh.
Ay, Diyos ko.
Alam mo yung kasunod ng mga to, dahil wala ako pang yaya, sila, sila mismo, ah, napakabait ng ano to eh, ilan, ilang beses na nag-alaga.
Oh. Okay. Mm-mm.
Bigla, isa-isa kinatay, sir.
Hmm.
Bali, dalawa yung yellow face.
Oh, grabe.
Pinatay nila. So, yung kasunod, pinayaya ko, buti nakasabay rito. Pero yung huling pisa, ay unang pisa, nakain, <laughs> nakain din nila eh.
Oh, yan mga paps.
Oh, talagang parang buffet, no? Sunflower, kompleto kayo, boss, oh.
Ayan, sir. Oo, sir. Ayan, mga yellow face opa.
Wow, ang ganda, oh. Yellow face opa. Ano yung magkakatalo din yun sa ano, sir? Sa baring, ganun.
Oo. Ganon din, sir.
Perfect, ang ganda, no?
Parehas lang din.
Wow. Ay, mga paps, ang ganda.
Ayan, mga pastel.
Pastel.
Parehas pastel, sir, eh.
Paras pastel, ang ganda.
Oo. At least, uh, anak pa rin niya.
Alam mo yung ano, yung parang sisiw doon sa eskwelahan? <laughs> Ganun kagaganda mga paps, oh.
Oo.
Ang ganda, no? Nasa magkano yung ganyan, boss? Pwede ba lang sabihin? O P M na lang.
Ah, P M P M na lang.
P M na lang.
P M niyo si, si Sir Don, pwede niyo akong i-P M.
<laughs> Exactly, ayan.
Ayan, sir. Ayan, mabait si Sir Don.
Ah.
Oh. Pwede kayong magpasama sa kanya rito.
Ayan. O nako, oh, gas lang.
Gas lang ang problema.
<laughs> Gasan nyo na lang kami mga paps, walang problema.
Oh.
Kahit magpabalik-balik kayo, mga paps, ang ganda. Oh. Mm.
Ganda, oh.
Four out na rin.
Four out din, sir.
Anong, ano na yan, sir? Um, ungender pa?
Ang gender pa. So, split opa ipkak.
Ungender, split opa pa, ipka.
Ganun sila. Mm. Kasi, opa yung nanay, split opa yung tatay eh.
Tapos, okay. Mm-mm.
So, pwede silang, alam ba, itong opa, pwedeng mag-cock din, pwedeng mag-hen.
Mm-mm. So, ang ano niyan, uh, sir, ay uh, months.
Tingin ko, hen na yan eh.
Ilang months?
So, nasa ano to, uh, may one month na.
Mahigit one month na.
Oh, kasi halos one week na lang, bababa na to eh.
Saka pwede naman na yan, sir, no? Pwede, tum- for sure, tumutuka na yan.
Oo. Oh, yung isa, yung pinakapanganay, kaya lang, split lang yung isa.
Yung isa. Ayun.
Oo. So, yung pin.
So, yung pares nito, sir, ay back to back? Back to back lang to? Ah, split o visual din?
Hindi sir, split yung isa. Split yung isa.
Ah, split and visual.
Oo.
Ayun, mga paps. So, talagang buffet type, oh.
Oo, pag-stock talaga.
Ano yun, sir? Ah, paano, yung mga pagpatoka mo, may oat growth, sunflower, saka African.
Kompleto sir, oo. Oo, basta kompleto pag may anak.
Ito, etong tubig na yan, probiotic.
Probiotics yan sir. Mm.
Ang probiotics mo, sir, binibigay. Ay, ito.
Ayan, dami sir. Naka, nakaburo.
Mm-hmm. Ayan, sir. Ah, ano po yan? Ah, alternate o araw-araw?
Alternate sir.
Alternate.
Oo.
Aqua! Nasaan ba aqua section mo, boss?
Aqua sir, ubos. Ubos ang aqua.
Naku, boss. <laughs> Saan? Isa na lang natira. <laughs> Ang dami, ang dami nagana ng aqua, mga paps, no?
Oo.
So, yung bronze mo,
Bronze sir, mga ubos din ang visual.
ubos din.
Oo.
Grabe, no?
Yan yung section na yan, halos split bronze yan at saka uh, split yellow face yung nakaset dyan.
Ito, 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 split.
Oh, halo-halo na eh. Marami tayong dito rin, meron din eh. Halo-halo na rin. Yan mga split, back to back split yellow face din yan.
So, ito po yung, ito.
Uh,
Green, no? Green Ewing.
meron silang anak, anong cage yan? ninety-eight. So, so pinaampun natin. Kung nakita mo sa vlog ko yung bansot na yellow face.
Oo.
So nabuhay siya. Ito dito ko dinala sir. Oh.
So, nabuhay siya. Swerte, yellow face.
Personata yung bumuhay.
Oo, sir.
<laughs> Ano yun, sir? Uh, personata lang talaga yan?
Oo, yung mga Belgium na perso. Ayan, sir. Oh. Opa yellow face.
Wow!
Tingin ko kak na yan kasi ang liit ng kapaw.
Iyon, tama, tama.
Yan. Ewing kasi siya eh.
Mm-mm.
Yan, Opa yellow face.
Ah, ayos ah. From back to back split.
Ayan yung magulang. Back to back split.
Oo. Ito. Yun oh. Sir, ah, nagtatanong sila, paano kung ganyan daw kaliit? Mas mura ba yan o same lang naman?
Mahirap kasing magbenta ng ganito, sir. May...
Oh, mamaya masisi pa tayo eh, no?
Oo, no.
<laughs> Pag namatay.
Uh, kung, kung naman gusto nila, uh, reserve, uh, oh, pwede.
Reserve pwede ba? Reserve? Reserve, mga paps, ha? Tandaan nyo. Tapos ang mode of payment nyo, GCash.
Ayan, oh. GCash, sir, pwede.
Tsaka bangko.
Oh.
Anong, ano mo sir? Number?
zero nine seven seven, uh, sa cellphone number, ah, zero nine seven seven two three one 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 four three.
Alright. And bangko. Baka may bangko, sir. Baka.
Ah, yung bangko, send ko na lang, sir, pag uwi na ako.
Ah, yan. Ah, so, ito, long bench season. Nasa Facebook, mga paps. Ayan, oh.
Yan, yung mga naghahanap, opa po to, ah, possible cock na kasi napakaliit ng kapaw.
Tsaka for sure, murang-murang kasi, sir, pamasko, bare months.
Mura lang, sir, mura.
Bare months.
Oh, pero mas, may ano tayo, sale tayo.
Ah, pamasko ang handog ni Sir Bench.
Pamaskong handog namin ni Sir Don.
<laughs> Alright.
Ayan.
<laughs>
Siyempre, hindi nawawala yan, bare months.
Bare months, siyempre.
Yan, kak na kak na, sir. Oh. Pero hindi pa ng D N A ito.
Oo, oh, siyem, oo.
Ang kapatid nito, andito eh. Ayan, oh.
Ito.
Oh. Possible din, sir, kasi anak ng split split.
Possible. Ay, split nga. Oo, tama, tama.
Oh.
Dito.
So dito ko pinaampun dati yung tatlo, kaya lang nang after a, a week, tiningnan ko, apakaliit nun, sir. Ito, ang laki na to, parang nabansot, sir, o nabansot.
Ay, ibig sabihin parang bansot talaga siya. Paano kaya yung ano yun, sir? Sa dugo?
Siguro minsan na uh, mas lamang yung malaki na sa kanya, lagi yun na sinusubuan. So depende sa breeder kasi meron magaling magsubo sa malalaki na, pag maliit, napag-iwanan.
Ah! Exactly. Tama. Napag-iwanan, kumbaga.
So ang ginawa ko, yung sinusubuan noon, mag-isa lang din, linagay ko naman dito.
Mm-hmm.
Dahil kasi laki nung ano, yung dalawa.
Alright. Dalawa.
So yun, nakahabol, sir, na buhay natin.
So usually, sir, parang may nakita akong personata. Ano yan?
Yung mga, mga opa-opa yan, sir, na pang pinagyayaya na po, sir.
Mga pang poster. Ah, talagang ano talaga?
Oh. Pag, pag hindi kasi, alimbawa, hindi sila uso, so sila yung muna yung magyayaya.
Ah, ang galing, no?
Pag umangat naman, oo, sir, yun ang maganda.
Tsaka hindi ka rin malilito kasi personata yan. Oh, di ba? Yun ang maganda, di ba?
Oo. Pag umangat naman ang perso, ay yung mga opaline naman ang magyayaya.
Doon naman. Exactly.
Baliktad.
Ah, at least may pakinabang pa rin.
Meron, sir. Number one kasi, ang buhay natin sa mga high mute, kasi pag wala yan, yung breeding natin mabagal.
Tama. Exactly. Tama.
Pag hindi natin pinayaya yan, so maghihintay tayo ng mga three months bago may kasunod ulit.
Mm-mm.
Pero pag pinayaya mo, sa three months, sir, baka meron kang limang clutch.
Continuous. Wow.
Kasi ito, itong yellow face na to, sa limang buwan naka twenty-three na pa anak to, sir.
Visual lahat.
Ah, hindi, ah, split lang muna yung, yung unang, unang asawa niya.
Split muna. Unang asawa.
Puro split, yan na yung mga yan, yung tinira ko.
Ah.
Pinagsiset ko yung iba. Yung kalahati, binenta ko, sir, yun yung naka, ano tayo.
Grabe, no? <laughs> three M, no?
Oo.
<laughs> Sabi ko sa inyo mga paps, eh, may pera talaga sa ibang tama si Sir Bench. Ako mismo magpapatotoo niyan.
Oo, siyempre.
<laughs> Ako mismo mga paps.
Nakikita na yung resulta eh.
Oo, kung nakikita niyo yung post ko din, di ba? Talagang ibon lang yan. In just one year yun, literal ah. Talagang ano lang, sir, ah, talagang tiwala ka sa ibon, tapos dapat may passion, no?
Oo, kasi pag wala tayong passion, maiinip ka eh.
Mahirap. Yung pag into business ka lang, no?
Oo, maiinip ka.
Mamaya, mag, kunyari, mag-flop lang ng saglit, mawawala ka na ng gana.
Oo, yun yung mga madaling sumuko.
Exactly. Dapat,
Pero pag may passion tayo sa pag-iibon, ayan, kahit sabihin mong mababa ang ibon, passion natin eh.
oo. Eh, passion eh. Exactly. Parang give, ah, parang ano, reward na lang pag nagka-R O I ka.
Oo, yung, yung, oh, yung benta natin, yung bonus na lang yun mga kalongir.
Oo. Tama, tama. R O I nga. So, ito, magaganda mga paps. Ah, muli ah, ah, you can message directly si Sir Bench, eh, Bench Sison. Tama, Bench Sison, no? Yung sa Facebook mo.
Ben Season, oh, sa Facebook.
Oh, Long Hair T V. Tapos, oh, yung number niya.
Sa YouTube channel. Page Long Hair T V rin.
Alright, ayun, tama yung page niya, no? Tapos, ako, kung pagalitan natin si Sir, pag di ka niya re-replyan. <laughs> Hindi, kasi sobrang busy niya, mga paps.
<laughs>
Kaya nga, pagpunta ko dito talagang, ano pa eh, nagpaparonda pa ng kalapate sir, eh, no?
Oo.
Pasensya nyo na si Sir Bench. Siyempre,
Pasensya na po sa mga hindi natin agad nare-replyan ay pag basta may time tayo mga kalonger.
oo, talagang responsive.
Minsan kasi sir, pag nagda-drive tayo, hindi talaga ako sumasagot ng ano.
Exactly. Message ko lang din, sir, na, sir, baka pwede kami dumaan dyan, no? Dahil nga dumaan tayo ng Mexico, may natiran tayo doon. Dumaan tayo kay Sir Bench. No, dahil uh, marami rin nagsasabi, sir, na baka pwede raw ako dumayo rito. Di ba? Parang simpleng collab.
Ayun, ayun, tamang-tama ngayon. Hindi ko akalain biglang maliligaw dito si Sir Don.
No?
So ngayon, eto, ayan, magkasama na kami.
<laughs> Oo, di ba? Isama namin mga paps, no? Tropa-tropa tayo, syempre, no? Nag-aro lang kami, nag-uusap lang kami sa Facebook, di ba? Sa, sa ano kasi, sa pag-iibon, uh, nagbi-build din kasi tayo dyan ng friendship, eh, no?
Oh, number one dyan, yung madami kang kaibigan, tulungan, yan ang number one nating hinahanap, sir.
Oh, exactly. Sa, tama. No, so yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng suporta nyo. Uh, subscribe din kayo kay Sir Bench, of course. No, sa mga follower ni Sir Bench na nanonood ngayon, subscribe din kayo sa akin.
Oo, siyempre naman.
<laughs> Pamasko nyo na. No, sana makaabot pala tayo ng silver ngayong uh, twenty twenty-three.
Malapit ka na, sir, ha?
Sana.
Oo, malapit na.
Bumagal-bagal nga eh.
Pero, oo nga eh.
Nawala kasi tayo sa bike.
Mas mabilis ka sa bike, eh.
Sa bike, sa bike talaga ako kilala eh. No? So yun lang, maraming salamat po. Uh, kontakin nyo si Sir Bench. Meron siyang Uh, pamaskong handog only for you. Yan. Sabihin nyo lang yung magic word nyo na napanood nyo sa vlog ni Don Ruaya, no?
Yes, sir.
At bibigyan kayo ng malaking discount ni Sir Bench. Pag hindi kayo binigyan, sabihin nyo sa akin.
Oh, sige.
<laughs> Ganun lang yun.
Sigurado yan, mga kalongher.
Sigurado yan, sabihin nyo lang, "Oy, Sir Bench, Sir uh, Longhair T V, na napanood ko sa vlog kasi ni Don Ruaya, ganito na uh, yung magic word, no?" So, ayun, bibigyan kayo ni Sir Bench. So, yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng umantabay ngayon. Stay safe and God bless you.